Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang inyong kapalaran, energy, messages, gabay para sa May fifteen to May twenty-one, twenty twenty-four for our water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Okay, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, nakapag-follow, please follow na po kayo para patuloy tayong nakakagawa ng mga, makakagawa ng mga video katulad nito. So, Spirit Guide. Oops. Mm-hmm. Tumatalon siya, ha? Okay. Okay, meron tayo ditong drastic water signs. Plug. And twin flames. Nego- negotiator. Okay. Um, for this week, uh, makakakilala kayo ng it's all about partnership sa negosyo, new friendship. Okay? Um, basta may makikilala kayo ta- kayong tao dito na napaka, alam mo yung direct to the point magsalita. Sabihin na nating harsh yung pananal-, pananalita niya, no? And, or ito yung mga person na kaibigan na matagal nyo nang kilala and makakausap nyo siya this week. So, makakausap nyo siya ulit. And nag-, magbabago yung ano, no, magbabago yung tingin mo sa kanya. Kasi before, kung akala mo mahinhin siya, mabait, and ay, alam mo yun, magkakaroon kayo ng parang pagtatalo, no? Talagang magbabago yung tingin mo sa kanya dito. Magkakaroon kayo ng hi-, hidwaan. Or it's either it's your parents na makakapagbitaw sila ng masakit na salita. Pero totoo. And it is for you, no? Kasi yung feeling mo kasi gusto mo nang putulin eh. Gusto mo nang putulin yung ugnayan mo sa kanila or sa taong to na makakausap mo, makikilala mo. Pero it's for your own good kasi.
So, kailangan mong i-take yung mga ganitong pananalita nila, magbago man yung tingin mo sa kanila, pero kailangan mo pa ring makisama sa kanila. So, may plug tayo dito, no? So, parang isasaksak, I mean, sorry for the word kasi baka maano tayo ni TikTok or ni Y T. And bawal, medyo mahigpit na sila, no? So, i-, talagang ididikit mo pa rin yung sarili mo sa kanila. Kahit na ayaw mo na, no? Dahil kailangan. And totoo naman yung mga talagang sinasabi nila regarding you or nag-advise sila. So, ganun, no? Um, water signs. So, and meron tayo ditong twin flames. So, kung ano yung mga nakikita mo or nakikita mo sa kanila, no? Regar- dahil yan sa mga kinikilos mo. Kasi minsan nakikita mo yung sarili mo sa taong yon, or it's either naman na kaya mo nakikita yung ganong reaction dahil yun sa mga ginawa mo, ginawa mong action. Okay? So, at the same time, um, itong taong to is maiintindihan ka niya eh. Maiintindihan ka niya. Kapa, para, para mo siyang ka-twin flame. Okay? Naiintindihan ka niya. So, agad niyang na, kung ano yung nararamdaman mo or gusto mong sabihin, na gigets niya na agad. Parang ganon. So, ayan, may negotiator dito. Pag about naman sa business to, ayan, may mga pag-uusap-usap dito, um, magkakaroon ng pagtatalo, katulad ng sabi ko kanina, um, maybe gusto ka nang paalisin sa, ng ka-business partner mo, gusto nang makipag-ano sa'yo, no? Ialis ka sa grupo, um, ayaw na makipag-partnership sa'yo, but ikaw to parang nagbe-beg ka na bigyan ka pa ng chance, parang ganun, um, water signs. Bigyan ka pa ng chance, or ikaw to na sa friendship na humihingi, or sa relasyon humihingi ka pa ng isa pang chance para maipakita mo talaga yung the best mo or changes na sinasabi mo sa kanya na gusto mo nang magbago, ganito, na babaguhin mo yung sarili mo, na mag-e-effort ka na, something like that. Water signs. Okay. Add pa tayo ng card. Oops.
Ayan o, open your heart. Kung sa parents mo man yan marireceive, di ba? Para yan sa'yo. Kung sa kaibigan mo yan, kung talagang yung advice niya is masakit pero totoo, di ba? Tanggapin mo yun. I-receive mo yun ng open heart, ano? Huwag kang magagalit. Um, water signs. Kasi para rin yan sa'yo eh. Para rin yan sa pagbabago mo. Para rin yan sa for your personal growth yan, um, water signs. Okay? Hindi laging ang ikaw yung tama, hindi laging ikaw yung iintindihin. Okay? Kung ikaw yung mas nakakatanda, wala namang masama, um, kung i-receive mo or tanggapin mo yung advice ng nakababata sa'yo. Okay? So, meron tayo ditong Five of Pentacles. So, ayan o, life is short right now. Look around and help is at hand. So, there's um, so marami rin ditong makaka-experience ng, marami talaga sa paligid yung, yung iba insecure sa inyo, no? So, ang daming nai-insecure sa inyo, ang daming naiinggit. So, kaya yung sa mga nagnenegosyo dito is para kayong medyo nawawala ng gana, no? And parang medyo hindi maganda yung negosyo nyo ngayon kasi kahit kayong mag-partner is parang hindi magkasundo. Okay? Meron din tayo ditong harshness. Oh. So, the lovers, ayan. Maybe for some of you magse-separate this week. Kasi kulang sa ano, kulang kayo sa balanse, no? Pagbabalance ng, kunyari, pagbabudget ng pera, pag, yung balance ng emotion ninyo, nasusobra na kayo sa masasakit na pananalita. Um, wala na, wala na sa ayos yung relasyon nyo. Okay? Panay, parang napaka-toxic na talaga. Kaya yung iba dito is hindi good yung relationship um, this week. So, ang daming pagtatalo na pwedeng humantong sa hiwalayan kung hindi kayo mag-uusap ng mahinahon. Okay? And last card for our water signs. Meron tayo ditong Five of Swords. So, yung iba sa inyo, um, sa partnership, sa negosyo, sa pagkakaibigan, baka tinetest lang yung trust nyo sa isa't isa bilang magkaibigan, um, bilang magkasosyo sa trabaho.
Um, yung pagiging insecure nyo, hindi mo dapat ka-insecurean yung kaibigan mo, yung ka-negosyo mo, karelasyon mo mismo, no? Yung asa. So, ayan, hindi ka dapat ma-insecure kung ano man yung mga nare-receive ng blessings ng partner mo. Bagkus dapat matuwa ka pa kung dahil masaya siya, di ba? Dahil na-promote man siya sa trabaho, um, naka-receive siya ng pera, um, maganda yung status ng relationship niya, ng pamilya niya, maging happy ka kung ano yung, kung happy yung partner mo, no? Hindi yung kaiinggitan mo or bigla ka, la, ka na lang, alam mo yung nagkakaroon ka ng, um, ano sa puso mo, parang nakakaisip ka ng hindi maganda, no? So, wag ganon, water signs. Kailangan, um, para maging masaya ka, um, kailangan maging masaya ka rin para sa iba, kung ano man yun. Okay? So, ayan, meron tayo ditong Five of Swords. Ayan. Yung iba sa inyo, kung ano man yung mga, um, kung ano man yung mga inggit na nararamdaman nyo, no, or selos, ayan, kailangan i-approach nyo yung person nyo. So, hindi dapat kinikip yan kasi nagkakaroon ka na ng ano, insecurity and maling pag-iisip sa partner mo, no? So, kung yung iba sa inyo is nakakaramdam dito ng selos. Kaya hindi kayo nagiging masaya, selos ka ng selos. Water signs, okay? So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. See you on my next video. And don't forget to like, subscribe, and follow. Bye!